Guys, dito tayo sa Danok lumipat kasi doon sa Panda walang ano pala doon, walang tawag ito, walang pagkain pala doon. Hapon na pala sila mag-open. 2:00 pa. Eh, dito na lang ako sa Danok. Pumunta ako dito sa Danok. Kasi marami dito, open naman dito. Ito guys. Oh. Dito sa Fora. Oh, ano. Dito guys, may palaruan dito. Ay! Wala. Tayo guys para exercise. Oh, may ano dito sa baba. Oh. Hagdanan lang tayo. Ayan. Taas ng hagdanan. Ay! <laughs> Taas. Ito yun, food court. Ito yung food court sa taas. Dito kasi open na dito. Eh, doon sa Panda, wala pang open kasi. Ano daw mayroon doon sa Warma lang. Pero mamaya pa 2:00 ang open. Ayan. Dito tayo sa Papa John. Dito tayo sa Papa John.
Kabayan, may ano kayo dito, kabayan? Ayan, Supreme. Ganyan.
Ano po, Super Papa?
Ah, ah. Isa, ganyan. Yung Supreme. Ah. Classic 19. Ano yan, regular? Ano ba yan? Eh, yung classic na yan.
Yan pa rin po yan, mga pizza.
Ah,
Ano pang drinks?
7 Up. Muna tayo. Prepare muna ni kabayan ng ating order. Habang nagano si kabayan, punta muna tayo dito sa... May puntahan muna tayo. Sa Brand Police. Yan. Ito guys, Brand Police. Punta muna tayo dito. Dito muna tayo. Naghihintay kasi 15 minutes pa eh. Ikot-ikot muna tayo pag may time. <laughs> Ganda ng mga ano nila, oh. Tingin tayo ng mga t-shirt nila. Ganda to, oh. Kaso medium siya. Ay. Ganda ng mga ano niya, large, medium. Dito ko sa form. Pang lalaki pala to dito. Saan yung binago pala nila yung ayos nila. Punta tayo doon sa ano, guys. XL. Bayan ay pangmanang naman yan.
Mga damit, di ko gusto yung mga type ng mga damit nila. Binago nila yung ano nila. Ayan, mga pantalon. Ay, naku, kaya ko ng mga pantalon. Ayan. Ko gusto yung mga ano. Ito brown. Ito ng t-shirt. Ganda, oh. Ganda siya. Tayo na iba. Ay, small man. Na small. Large sana. Wala man eh. Walang large. Large. Dito sa large. Ay, puro naman pansexy ang ano. Hindi naman pwede yan pang, hindi naman pwede pang labas. <laughs> Ay, naku, uwi na lang tayo. Balik na lang tayo next time. Baka luto na yung ating. Ganda din ang mga bag nila, guys. Original kasi yung mga nila sa Brand for Less. Original yung mga bag nila. Itim.
Ito maganda, oh. Simple lang siya. Gusto ko yung mga ganyan. Ayoko ng ganyan, gold yung handle. Kasi pagkatagal niyan, mangingitim na kasi yan eh. Mayroon akong ganito, binigay ng amo ko, nangingitim yung handle niya. Gusto ko yung mga ganito lang, oh, maliit siya ba? Simple. Kaso lang, simple din naman ang presyo. Magkano? Ayan, 119. Pero maganda siya, guys. Oh. Ito din maroon. Ayoko yung may gold, gold. Kasi napipid siya eh. Ito din siya, MK. Magkano? 400. Nay. 400 pala siya. Mahal. MK kasi siya. Balikan natin, guys, ang ating order. Paluto na siguro ating pizza. Kasi yung driver namin naghihintay yun sa baba. <laughs> Kasi galing kami dun sa Panda. Eh, ano naman. Wala pang pag, ano doon, restaurant. Di close pa. Ayan. Dito tayo. Si Kabayan. Ayan na ang ating order. Ating order, guys. Uwi na tayo, guys. Kuha na natin. Okay, baba na naman tayo. Hagdanan tayo, guys. Tayo sa hagdanan, guys. Oh. Tingin-tingin tayo sa baba. <laughs>